Hello guys, ah, magandang gabi. Nandito kami muna sa ano, sa tindahan ni tatay kasi umuulan. Pahinga muna kami. Kasama ko si Jomon.
Hello po.
Ah, <laughs> yan. Tapos ito, ito, dito sa Super eight ako sa may sa may Ortigas Extension, dito ako sa may McDonald's. Dito kasama ko ngayon ang mga malulupit bumenta sa kalsada. Ayan si tatay.
Inulit mo?
Oo.
Ha?
Oo. Eh si tatay, kumikita yan ng ano, magkano tay?
nine thousand a day.
nine thousand a day. Ayan, ito mga paninda niya, nine thousand a day. Yan. Ayan, kumikita. Ito naman si Siomai dito. Pag nakita nyo to, ito kumikita to ng ano.
nine thousand tayo kumikita ka?
Kano kinikita mo, pre?
Okay lang.
Uh, ito, tapos ito yung ano niya, yung paninda niya. Kumikita siya ng nine thousand din. <laughs> So, patila muna kami ng ulan dito. Kaya may pagkwentuhan muna kami sa mga ano dito.
Maraming ulan.
Sa mga vendor. Yan. Traffic ah. Traffic ngayon, pre ah.
Lahat, kumain na kayo dito.
Yan. Pag nakita mo yan dito sa Ortigas Extension dito. Pangmasa ang ano niya ng siomai. Magkano siomai mo, pre? forty pesos.
forty with rice.
So, with rice na oh. Oh.
Oh.
So, yan lang kay tatay. Nasabi na natin yung kay ano, kay siomai. Ito. Pangmasa rin si tatay. Tama.
Masa, mga tipong pangmasa, mga buo ng tinapay
Magkano ang paninda mo, tay? Mga pangmasa lang din. Hmm. Ito si Jomon naman. Ito, vlogger yan. Kaya, pre, pagsabi ka nga sa ano mo, sa channel mo, para sa page mo, para para ano, para
Hello po. Sa Ah, ah guys, follow nyo si Bryan Tomenio vlog guys sa kanyang ano, at ah, follow nyo rin ako guys sa Facebook ko, Mon Gonzales Lagunday po. Salamat po.
okay, pa follow nyo si Mon Gonzales Lagunday, ah. Salamat, salamat sa mga nag-follow sa amin, ah. Okay, bye-bye. Kapatila lang kami na lang, mamaya bibiyahe uli kami. Yan, sobrang traffic pa eh. Yan. Bye-bye.